Hi guys! Nandito po ako ngayon sa Antipolo. Nandito po kami sa Barangay Calawis, Sitio Apia.
Una ka, te. Hindi ka na umuwi.
Wow! <laughs> Nandito kami. Nandito kami sa bundok.
Mga puno, oh, mga ano, te, ang daming ano, kawayan. Gusto mo, te, libre lang daw yan pa, labor lang daw. Yung babayaran mo.
Kasi may hawak ako, may hawakan. Kaya nga dapat kailangan mayroong ano.
Ano yung kalsada na yun?
Kaway, kaway.
Hindi, may harang kung ano, nakakatakot.
Kaway, kaway. Pangatlong beses ko na po pala dito sa pagpunta dito sa ano, Antipolo. So, binalikan na naman po natin yung lugar dito sa Antipolo kung saan dito po kami kumuha ng lupa. Kasi ang pangarap ko po at ang gustong gusto ko po kasi na magtanim-tanim ng mga gulay, ng mga puno, ng mga kung ano-anong halaman at mag-alaga ng mga hayop. Kaya ito po, medyo malapit din po sa Metro Manila. So, kumuha po kami habang mura pa yung lupa dito. Ayan guys, nakikita nyo po sa likuran ko yung mga bundok na yan. Kasi nandito po kami sa overlooking. Mas pinili po namin dito na kumuha ng lupa sa overlooking kasi pagdating ng araw din po ay madidevelop din po ang lugar dito. Hiningal. <laughs> Hinihingal na si Cyrus. Ay, ay, grabe ang taas na. Nandito na kami sa taas ng bundok, oh. Grabe, oh. Oh. Nandito kami na kami sa tuktok. Guys, nandito na kami sa itaas ng tuktok ng bundok, oh. Grabe, nakakahingal. Punta. Lakas ng hangin. Ay, nakita namin yung bundok, guys. Kinaya talaga ni Ate Alma ang pag-akyat. Oh, oh, ang dami mga puno ng mga ipil-ipil. Oh. Yun, akit pa kami. Sa taas pa pala. Grabe. Ayun, oh. Grabe. Ang taas na. Dito na kami, guys, sa taas. Oh. Ay. Akit pa kami doon. Sobrang taas. Parang doon na yata kami titira sa taas, ah. My God! From Metro Manila. Dito na kami lilipat sa bundok. Oh, grabe. Umakyat ka na! Ah.
Ayan si Ate Alma, oh. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan si Ate Alma, oh. Ah. Oh, yan. Paket yan. Sobrang taas, oh. Parang
Mas matindi pa ang bundok na to sa amin. <laughs> Santiago!
<coughs> sabi ko nga, God, dinala from Metro Manila, dinala niya na tayo ni Lord dito.
Mas matindi pa tong bundok na to sa Santiago. Sa lugar ng asawa ko.
Oo.
Agoy! Diyos ko!
Naku, grabe naman to. Anong gawin natin dito pag akyat? Makapagpatay pa tayo dito ng bundok? Anong kubo?
Ano pa ba pa tayo dito? Pagdating ng panahon, na matanda na tayo.
Kaya nga. Oo nga eh. Mag-zipline na lang tayo siguro.
Oh. Eh, doon pa sila. Oh, sige pa silang akyat, malayo pa.
Kaya nga, oh, doon pa sa taas, oh.
Antayin na lang natin sila dito. Saan bandaan nila?
Ha? Pahinga mo na nga. Oh, ito na sa'yo. Baston mo. Ito na yung baston na ginawa sa atin, oh. Oh. Yan. Akala ko hindi ka natutuloy.
Sabi ni Cyrus, oh.
Oh.
Sabi ko, kailangan Cyrus, mag-aral ka na mag-drive.
Hindi na namin kaya.
Kaya mo nang mag-drive.
Pahinga muna kami dito. Sobrang taas, oh. Meron pa. Inakyat pa nila yung bundok.
Inakyat pa.
Parang,
Grabe. Tumulo na yung mantika namin.
oo, tumula na yung mga ano namin ng pawis. Sobrang taas.
Talaga si Divina, nag-isa na lang yun doon.
Oo nga eh. Kaya niya.
Kaya niya.
Sana yan lang to. Pag-akyat dito kasi first time namin umakyat ng bundok. Tawanan tayo, te. Kasi hingal-hingal tayo dito. Ayun na, si Cyrus, oh. Nakaakyat na rin ng bundok. Biruin mo ah, galing kami sa Manila. Kasi ito ang pinili namin, eh, mamundok. <coughs> Yan guys, yung tubig po na yan, nagmumula pa sa taas ng bundok. Malinis po yan at sobrang lamig, kaya pwede pong inumin.
Tubig, pagdating doon, sabi ng matanda yung may-ari nito.
Di ba madalas po yung tubig?
Ma'am, may
May mga dala po kaming mga baon, kaya nag-share-share po kami. At ano po kami, the boodle fight. Yan. Galing po kami sa bundok, umakyat po kami, kaya pagod po kami at gutom na gutom. Yan po yung mga kasama namin na masayang masaya kami kumakain. Ay, mga model niya ng bundok ah. <laughs>
Ano meron dyan?
Oh, thank you, Lord. Parang ang bilis pagpababa na.
Yan.
Mas mabilis pag galing ka sa taas.
Ang bilis lang.
Oo, mabilis. Haluan mo ng tumbling, mabilis talaga.
Nasaan na si Ate Ninita?
Ah, magkasama sila ni Sister Mark.
Ayan, oh. Nasaan yung ang falls dito, te?
Sa taas.
Hindi, yung falls na ano.
Doon banda, sa baba.
Ay, sa baba. Yan. Ano natin, kay Ate Alma, para magpicture-picture lang.
Ewan ko lang kung meron pang tubig ngayon.
Ah.
Meron yata kanina eh.
Pauwi na rin kami guys at itong kalsada ay magiging highway papuntang Montalban hanggang sa Bulacan.
Oh, parang ang bilis lang. Kuya, parang ang bilis na lang pagbaba, no?
O, yan namin, oh. Yay!
Magiging maganda na rin ang lugar na to basta't maging maayos lang at kailangan pa ng konting panahon at pera at pwede na rin tirahan dito.
Ito po yung bundok, oh.
Hanggang dito na lang po guys ang aming video. Sana po nagustuhan ninyo. Maraming maraming pong salamat sa inyo guys. Paalam!
Lagay ko na rito. Asan yung lupa nyo?
Lupa niyo daw, lupa niyo.
Lupang
Bawasan na yung kalahating hektare mo.
sini.